Ora si Kumpang Vlog nagmamaniho dahil gusto siyang God, may kunting views, tsaka like, share. And, uh, yan si Kumpang, matalinong tao.
Good afternoon.
Medyo ba,
Biyahe na po biyahe.
may kunting respeto sa taong kaawa-awa. Naghahanap kami ng tao ngayon na matutulungan namin. Oy. Eh, bu, uh, papunta pa lang kami ng kan, Liloy del Norte. Bago pa lang kami nakakatapos ng diskarga ng kabilya. Nayos Kumpang. Parang lalim ng iniisip, nagmamaniho pa naman. Like and share lang. Binigyan niya ako ng isang daan. Ito, pambili na ng ulam. Ito. Ito lang ang money niya, binibigay pa niya sa akin.
Lupa naman ito ni Lersa.
Oo.
Muna mo kapakapak kusog, lupa na.
Ayan. Yan ang kan. May pakpak yung wing van dito. Mga guys, o kinsa to gramo order og simento kakumpang lang si naatay available nga Grand Premium, Republic, Kabilya sixteen millimeter, na twelve millimeter, na ten millimeter. Naapitay Sierra Bird. Available pod sa Astro Marketing. Pangandoy ni Kumpang nga balay oh.